Hello, what up, mga kabakyard? Sa umaga ngayon, mga kabard. For today's video, mga kabard, gayahin natin yung iba. For today's video, ito ang lulutuin natin. Magluto tayo ng sinigang na baboy at saka may mga lamas yan. Ayan siya, kumukulo na. Nalagyan ko na ng ano yan, tubig, lamas. Dagdagan natin ng tubig. Ayan o. Ayan, sinigang na baboy yan. Ayan. Tapos, tatakpan natin yan. At yung panghalo ko andito. Ayan o. Ayan o. Dahon ng ampalaya. <laughs> Hindi, ang tawag ng dahon na yan, mga ka-backyard. Kalimutan ko. Basta ihalo ko yan sa aking niluluto na sinigang na baboy. Ayan. Natimplahan ko na yan, mga ka-reels, sa mga ka-backyard. Pakukuluin na lang natin yan dalawang beses para okay na siya. Takpan muna natin. Oh. <laughs> Kulong-kulo ng aking nilagang baboy. Yan oh, tikman natin ang sabaw. Yan oh. Wow! Grabeng sarap. Panuhin muna natin yan, mga ka-reels, mga ka-backyard. Pakuluin pa natin ng todo-todo yan. Ang sarap ng sabaw. Talagang. Pagkatapos, lagyan natin ng dagdag tubig at saka yung dahon-dahon. Ayan o. Ayan, okay na to, mga kabakyard. Luto na to. Kunting pakulo na lang. At saka ilalagay na natin ito. Ayan, ilalagay na natin to para talagang masama siya sa kasarapan. Ayan, puno oh. <laughs> Puno. O, di ba? Puno yan. O, di mo. Marunong ba kayo magluto? Hindi. Ako lang. Yung iba dyan, wala yan. Marunong magluto yan. O, tingnan mo. Marunong ba kayo magluto ng ganyan, puno-puno? Nalaglag yan pa isang dahon. Sayang naman yung dahon na yun isa. Ayan. Tapos, gagawin natin dyan, takpan natin yan. Ayan. Takpan natin yan. Pakuluin natin yan. Ayan, mga ka-backyard, yan ang aking luto na sinigang. Ngayon, siyempre, ayan ang pangsigang, oh, ilagay ko yan. Ilalagay ko na yan ngayon. Kasi kumulo na siya. Ilalagay ko na siya.
<laughs> Oh, tingnan mo. Ganito lang magluto, mga kabakyard. Ganyan lang, ipatong mo lang yung mga pangsigang sa taas. Ganyan. Tapos, takpan na to uli yan para ma-mix talaga yung lamas niya, yung halo niya. Ganun lang magluto. Kunti lang muna sabaw. Pagkatapos, lagay mo yung mga lamas, tapos pakuluin ng todo, saka natin dagdagan ng tubig. Saka dagdagan ng timpla, siyempre. Yan oh, halo-halo ng mga sarap yan. Buksan natin ulit. Ayan oh. Ayan oh. Talagang mix na mix na yan siya. Ayan oh. Talaga naman eh, sarap na sarap ito. Oh. Yan, tapos dagdagan ko na ng tubig yan. Mamaya, yan, okay na yan siya. Yan. Maraming salamat, mga kabakyard. Sana yung mga hindi pa naka-follow sa aking channel, humingi ako ng suporta. Sana po, nagmamakaawa na naman ako sa inyo. Subscribe, i-share ang aking channel para makatulong din kayo sa akin at matulungan nyo ako sa aking channel. At maraming maraming salamat at God bless sa lahat. Bye-bye!